sa akin yung tinsa na sa school. So, guys, wala akong magkawa. nandito naman tayo, na naman. See, tayo pa. Ano, so, bagong bagay naman. Kasi, wala tayong pasok. Wait lang, guys. Yes. Ayan, kapatid ko. Nag-iiyak. Ay Hi. Hi. Doi. Malaglag ka din, eh. Ha, ha, ha. kitago <Ergeb considers child teaching>